Hi guys, tingnan mo yung mga batang.
Hi guys!
Huh? Oh, dito naman kami ngayon sa tulay. Eh, Jay! Jay! Hala, walang takot to.
Kala mo na,
Jay! Galing. Jay! Jay! Hala. Nadadaig pa ako, aray ko. Tingin, tingin sa baba, AJ, tingin sa baba, dali. Diyos ko, manghang-mangha. Ayan o, malabo yung tubig. Kasi umulan. Yan, ito yung tulay ng Maragondon. Yan. Ito yung kaingin. Ayan o, malawak yung ano, tubig. Tapos yan yung Miss Universe. Tapos yan.
Hi!
Malabo ngayon dahil nag-uulan po eh.
Oh, ako naman.
Tingnan mo si Buntis, hindi niya sinamahan. Nagpaika-ika na. <laughs> Jay! Jay! Antay! Tingnan mo yung mga bata, hindi takot magtawid oh. Excited nga ako makita. Akala ko natatakot.
Akala mo lang yun.
Ito po ang tulay ng Maragondon. Ayan, guys. Ayun, kasama namin buntis, oh. Paika-ika. Huwag ka nang humawak para hindi ka malula. Ayan, ganyan lang para hindi ka malula. Pag humawak ka, nakakalula. Dapat hindi ka hahawak. Ayan. Doon kami nanggaling. Tapos, yan yung ilog. Ito yung lagi namin tinutulayan. Ayan. Napakatindi ng mga kasama namin, hindi mga takot, oh. Mga bata pa nauna sa amin, guys. Ayan.